Panalangin para sa anak ng aktor na si Andrew Schimmer. Hindi na nga ba nilalayuan ng mga problema ang aktor na si Andrew Schimmer? Ano nga ba ang nangyari sa anak naman nito ngayon? Tila hindi nakakayanin pa ng aktor kapag naging malala rin ang lagay ng anak, kaya hiling panalangin naman ang kanyang nais sa kanyang mga taga-subaybay, dahil sa nangyaring ito sa kanyang anak na si Xander. Hindi naman lingid sa kaalaman ng mga netizens ang naging masalimuot na pinagdaanan ni Andrew Schimmer bago pumanaw ang asawa nito, dahil sa sinubaybayan na ng marami ang kanilang story, at kasama nila ang mga tagahanga sa panalangin para sa paggaling sana ni Joe, dahil makikita naman kung paano ito lumaban, ngunit sadyang hanggang doon na lang talaga ang buhay niya, kaya hindi maganda ang pagpasok ng taong 2023 sa buhay ng aktor, dahil sa pagkawala ng kanyang minamahal na misis. Naulila si Andrew Schimmer kasama ang kanilang dalawang anak, ngunit ngayon, muling ibinahagi ni Andrew ang pagsugod muli nila sa hospital, dahil naman sa anak niyang bunso. Noong Huwebes nga lang nang ibinahagi mismo ni Andrew na nakakonfine sa hospital ang anak na si Xander. Ito ay dahil umano sa pagkakaroon ng mataas na lagnat. Wawa naman ang baby bunso, taas ng fever, admitted now here in Ace Hospital. Dahil nga sa mataas na lagnat ay kinailangan na niya itong i-admit sa ospital. Sa isa pang video ay makikita ang paggamit pa nito ng nebulizer. Marahil ay natuto na ang aktor sa nakaraan niyang karanasan, at hindi na niya hinintay na may malala pang mangyari sa kanyang anak bago dalhin sa ospital. Kaya sa bagong update niya muli ngayon, ilang araw na lang ay makakauwi na ang anak nila, lapit na mag-go home yang bibi namin na yan, konti na lang, Xander, Dad you actually told me that, more than 10 times yesterday, we know already, well I know, do you know, sorry naman anak, excited lang ang daddy. Gumaan din ang pakiramdam ng maraming tagahanga sa update nito ngayon. Marami na rin kasi ang natromang netizens at mga fans sa pinagdaan ng aktor. Sina Andrew at Joe ay may dalawang anak, si Andrea, 15 years old at Xander na 8 years old naman. Sa murang edad ng mga anak ni Andrew ay namulat agad siya kung gaano kahirap ang sitwasyon nila, sa pinagdaanan ng kanilang mommy at pagkawala nito. Sa kabila nga ng matinding pinagdaanan ng kanilang pamilya, ay tuloy pa rin ang buhay ng aktor, at nagbabalik showbiz career na rin para sa kanyang mga anak.